Alam mo ba na sa bawat kanin na kinakain mo ngayon, may isang magsasakang halos walang tulog, gutom, at pawis ang puhunan? Pero minsan, siya mismo wala ring makain? Sa isang liblib na baryo sa gitna ng palayan, naninirahan si Mang Tino, isang magsasaka na buong buhay ay nagbungkal ng lupa. Araw-araw, bago pa sumikat ang araw, gising na siya. Bitbit ang araro, pawis at pagod ang puhunan. Pero kahit ganon, hirap pa rin silang makatawid sa araw-araw. Noong isang taon, sinalanta ng bagyo ang kanilang taniman. Lahat ng pinaghirapan niya, inanod ng baha. Hindi pa siya nakabangon, sumabay pa ang taas ng presyo ng binhi at pataba. "Paano na kami?" Tanong niya sa kanyang asawa habang pinipilit itago ang lungkot sa kanyang mga mata. Habang siya'y nag-aararo, iniisip niya ang kanyang tatlong anak na nangangarap mag-aral sa kolehiyo. Pero ang kita niya kada anihan, sapat lang para sa bigas, kuryente, at kaunting ulam. Minsan, kulang pa.
Ay, ang baba naman nito.
Pasensya na, Mang Tino, yan lang talaga ang timbang.
Dumating ang araw ng anihan. Dati, masaya 'to. Ngayon, parang mabigat. Ibinenta niya ang palay sa baryo. Pero dahil sa bagsak ang presyo, halos wala na siyang naiuwing kita. Isang gabi, habang nakaupo siya sa ilalim ng punong mangga, pinagmamasdan niya ang mga bituin. Sa kabila ng lahat, hindi niya iniwan ang lupa. "Ito ang buhay namin," sabi niya. "Kung bibitaw ako, sino pa ang magtatanim?" Kinabukasan, muli siyang bumangon bago magbukang liwayway. Bitbit ang pag-asa na balang araw may magbabago. Bawat butil ng palay na itinatanim niya para sa kinabukasan ng kanyang mga anak at sa pagkain ng bawat Pilipino. Kaya sa susunod na kumain ka ng kanin, tandaan mo, may kwento ng sakripisyo sa bawat butil. Pahalagahan natin ang ating mga magsasaka sapagkat sila ang tunay na haligi ng ating pagkain.